Saan nga ba maganda mag-vlog? Sa kay Facebook o kay YouTube? Okay, para sa akin, kay YouTube pa din. No una, excited ako ma-monetize si Facebook ko. Akala ko magiging mas better pa kay YouTube kasi nga maraming tao. Yun lang ang lamang ni Facebook, maraming tao doon. Pero sa YouTube, panalo sa earnings. Si, ano, si Facebook, mala-, malabo pa makasahod ako. Pero yun yun, November pa ako na-monetize. In-stream at saka ads on Reels. Aba, ang kinikita ko palang ten dollars. Ito si YouTube, malapit na po ulit ako sumahod. Kay YouTube po, ilang beses na po ako sumasahod. Tsaka kagandahan po kay YouTube, pag may problema ang isang video, pwede niyong baguhin, pwede niyo ayusin ang problema. Yung, yung isang video lang na yun may problema, ang magkaka-issue. Kailangan mo ayusin yun. Hindi katulad sa Facebook, napakaselan ni Facebook. May isang problema, damay ang buong account mo, damay buong earnings mo. Yun ang pangit kay Facebook. At kakarampot ang earnings. Ang kumikita, totoong kumikita lang po kay Facebook, yung mga nagbabiral ng Facebook. Pero pag small content creator ka, walang kita. Abonado ka pa sa load. Real talk yan. Kaya mas pinagbubutihan ko na lang YouTube ko ngayon.